Ay, mga laki yan oh. Oh. Alam ko nasan yan, kung saan yan nahuli yan.
Malaki yung isa, tol.
<laughs> Nandito lang sa
Matamat lang.
Malaki yung isa.
gilid. Nandito lang sa gilid yan oh. Oh. Ah. Ay, Lucas. Dito nagbabaan simula doon oh. Dito na yan, nagbabaan na dito. Ang laki. Maganda pala pa nagkikwentuhan lang, lumalabas. Nakikinig din. <laughs> Nakikinig din yung tilapia eh. <laughs> Umaahon.
Okay, Edo.
Umaahon.
Obet.
Di ko nabutas si Alan.
Bakit?
Pupuntahan ko yung baril eh.
Alan.
May baril na silang ginagamit.
Ming, sa likod, malaki. Sa, sa likod, nasa likod. Ayaw. Nasa likod.
Ito, ito, ito.
Ay, naabot na, Ming. Ay, putik, mababa ang dali mo, Ming.
Sayang.
So, ayan.
Andun, ang labo na dun.
Ayan na yung isa.
Maliit. Kasama yan.
Ayun o!
Kaya mo na.
Barilin mo!
Huli natin.
Sige!
Malikot.
Una mo, una mo asinta. Para pagdating.
Tang ina, patay.
Hindi, wala. Hindi nadali.
Sa pula yan, sa pula yan.
Tinamaan, tinamaan.
Yung ganyang galaw, may tama yan.
Oo, tama yan.
Wala, hindi tamaan.
Tinamaan.
Ano, baon lang yung bala ko eh.
Ayun, oh.
Ay, tinamaan pala.
Basta ganun.
Mga ganyang, mga ganyang galaw, may tama <laughs> yan.
Yung ang bilis na ng ganun pero hindi makalayo.
Ayun, nandun, nandun, nandun. Pumasok na dun oh. Nandun na lahat oh. Nangingilalim lang. Nandun, nandun, nandun sa ilalim.
Yan yung isa, Ming, oh.
Oh.
Maliit nga lang.
Ang technique niyan, brother, lagi, yung commander na yan, uunahan mo siya sa pupuntahan. Para pagtahan pag mo susundan,
So, pang, pangilalim talaga na.
Ito, may naka-stop, oh, yun, oh.
mahirapan ka.
Oh, nako.
Na.
Oh.
Kitang-kita yan ah.
Ano mo na ba?
Ba't kitang-kita pa?
Lumalangoy talaga siya. Ano yan, nagpapahuli talaga yan, nak eh. Kasi gusto mo eh. Hmm. Laki oh.
Ito yung sinasabi mo pa?
Lapad.
Pa?
Hmm.
Yung doon? Ano, vlogger kaya kuya?
Ay, hindi. Nagbibideo lang. <laughs> Laki. Ayan. Ito, bunutin na natin, sayang. Sayang stainless talaga. Bibili pa ako sa Quiapo eh.
Hindi mo na ako pa?
Ha? Ha?
Hindi mo na ako.
Ma? Ah, huli na kita. Sige. Ito lang. Hindi makatama si papa mo eh. <laughs>
Pinapauna mo man eh.
Uh, pinapauna eh, siyempre. Bigayan. Nakaharap sa akin eh. Hindi naman tamaan yun pag nakaharap.
Ah, ito, matalino itong bata.
<laughs> Ayun o.
Huhuli kitang dalag.
Ayun o, hulihan ka ng dalag maliit.
Nakaharap ang...
Yun, huli. Ayan, bigyan na, bigay na sa'yo.
Hinulihan na kita.
Ayan, nilulihan ka na ng dalag ng laruan.
Kadiri.
<laughs> Huwag ka mandiri ah.
Ang hirap pa sinta
Talagay sa plastic. Meron ka ng dalag. Ayan, oh, maliit oh. Ayan oh, ayan oh, liit oh. Eeeeh! Ito, ito, ay, nawala yung ta ano mo, bala mo. Kala ko nawala eh.
Ayun o.
Nawala yung plastic.
Nawala nga yung plastic. Nasira.
Basag. Ay, hindi, nandyan.
Ew.
Ah, ito, dalag. Malaki din pala amin.
Ew.
Ito, may laruan ka na. <laughs> Pasaway ito. Ano, accurate yung ano mo, ba baril mo.
Oh, eh, nag-request siya eh.
Oh. Ayan, paglaruan mo na yan.
May dalag ka na.
Tumatumalon yan ha, lumayo-layo ka.
Ew.
Ay, may labod, may labod. Ayan sa tabi mo, ayan oh, uod. Ayan, oh, sipain mo. Huwag mabaho yan, sipain mo lang. Bo, parang dory din ah. Parang dory.
May huli.
Sumabit pala.
Uy, meron.
Hmm, tinamaan ko.
Dito ilagay pa.
Tinamaan na. Nandun pa nga yung bala ko sa unahan pala eh.
Dito ko ilagay.
Oh, sige, sige, sige. <laughs> Nakatawa tong bata.
Hagis mo sa, hagis mo sa baba, siya tagalagay. Ako sa baba, malaglag ka pa yan.
Oh, doon, wag laruan mo. Malaki pala to.
Ah, dito, Papa.
Parang ano lang siya eh.
Ah, dito.
Pag sa ilalim, malam, ang liit eh.
Ilan yung lalaki mo, brother?
Tatlo yan.
Tatlo.
Yung dalawa ko, mga pasaway na.
Ang bait ng mga bata.
Hmm. Kasi yan ang mga banding ko eh. Di naman ako ganyan dati sa papa ko. Sa laki talaga.
Pa! Buwas.
Sobrang lapad. Ah. Grabe. Buhay pa. Buhay pa. Tignan mo, yung mga isda dito halos ito maliliit lang. Tama ko na. Pero ito talagang laki. Ah. Big boy. Yung brooder, white brooder. Buhay pa oh. Hmm? Sarap ihawin ito.